Ito. Ay ko. My God, dito kami dadaan. Diyos ko. Sandali. Ngayon ko lang ito <laughs> may experience yung ganito. Oh my God.
Ang tambok siguro kayo, di siya didi.
So, kuweba ito.
Diyan. Kasi ano ang kamera sa amin, nahirap-hirapan na ako.
So, ito na kami. Ay. Alam nyo, sa dami ng pinuntahan ko ng mga cave at saka mga resorts, pero pwede mo itong ihambing o ikumpara sa Palawan. Yung mga rocks formation, tingnan nyo oh. Ngayon nyo lang ito makikita sa pamamagitan ng vlog ko. So sa lahat na makakapanood ng video ito, na malapit lang dito o kahit pa mga foreigner siguro, no? Pagmasdan nyo ang paligid. Kung nakikita nyo yan, ayun, oh my God, first time. First time ko talaga makakita ng ganito. Tapos ang mga bato, ang tataas. Nasa 60 feet to 100 feet ang taas ng mga bato, ang mga rocks formation. Tapos yung ilalim, ayan, oh. May sumisinag na sikat ng araw mula sa langit. Pero nandito kami sa ilalim ng malalaking bato. So, oh my God, ang ganda. First time ko ito mamit na lugar. Kung ang Palawan hindi ko narating, tingin ko mas maganda ito kaysa sa Palawan. Tingnan nyo nga yan, oh. Nasa 100 feet ang taas ng mga rocks formation. Tapos, yung araw, sumisinag siya sa pamamagitan ng pagitan ng malalaking bato. Ayan, talagang makapigil hininga. Ay, Diyos ko. Ayan, oh, tapos sa ilalim ng malalaking bato, makikita nyo yung napakalinaw na agos ng tubig. Ayan. So, ibalik natin yung kamera doon. Ayan, makikita nyo yung napakalaking tipak ng bato na akala mo mahuhulog or matutumba. Siguro million years bago ito nabuo. O, tingnan nyo nga yan. Mas malaki ito pag nandito kayo, pag nakita nyo ito ng personal. Pero ito na yung mga rocks formation. Siyempre yung baba, ito yun. Oh my God, kahanga-hanga. Sandali lang. So, ayan. Oh, sa kaliwa naman, kanan. So, nandito na kami. Tapos, aakyat pa kami doon para marating na natin yung Oban Falls. Yung mismong pinagmumulan ng tubig. Na napakaganda daw talaga.
Okay. Sa makakapanood.